Ganinang buntag nilakaw si Bruce, pag-abot nanay bit-bit nga bulak. So ing ana gyud na siya pag makalakaw na siya iyahara, pag-abot nanay bitbit nga bulak ba, iyaha na gyud na siyang batasan ever since nga katong long distance relationship pa bitaw mi nga katong gapanguyab pa siya sa kuan nako sa Miami sa U S, siya na sa U K. Sige siya padala og mga bulak. Uh, by the way, ako na siyang gi-share sa inyo ha, dili para ikumpara ang akong bana sa inyong bana or manghinambog. Ang gusto lang nako siya i-share kay konektado ni siya sa ato ang video karon nga giunsa namo pag-ila-ila og unsa ang journey sa amuang relasyon. So, by the way, again, lahi-lahi og ways ang mga lalaki kung unsaon nila pag-show ang ilahang love, no? Ayaw mo ka-feel nga, oy, may pa imong bana kay ngana. Uban pod, uh, wala sila kanang budget sa mga bulak or unsa man nga mga material nga bagay, pero daghan kay og paraan para inyuhang mapakita ang inyuhang love sa inyong asawa. Og ang mga asawa pod, daghan pod og ways para mapakita pod ninyo ang inyuhang love sa inyong bana. So for example, ang kining ginabuhat namo ni Bruce sa, sa isa't isa kay kung lutuan nako si Bruce, magpasalamat na siya. Kung labhan nako iyang sanina, magpasalamat. Pero dili pud tagalaba magpasalamat, di ba? So makita niya ba, ma-appreciate niya ba, nagka-thank you siya. Kung maglaag na siya, like for example, mo out sa iyahang friends nga si Ricky or sa kinsa mga friends, unya kami lang duha ni Zaira, magpasalamat na siya nga gitagaan nako siya og time nga maglaag siya. Syempre man gud kung mag-asawa na mo, dili gid pwede nga mura bitaw i-feel nimo nga bachelor pagyapon ka, nga ulitaw pagyapon ka, kay basta man gyud magminyo na ka na mo'y anak, tinabangay gyud dapat. Mao nga na-appreciate niya nga kana bitawng hayaan nako siya nga makalaag, maka-golf, nga wala mi, nga dili mi kauban ni Zaira. Kay pwede man gud nimo ubanon imong asawa ug imong anak, pero syempre lahi gyud, di nimo ma-enjoy fully ang imong <laughs> pag-golfing kung gabitbit kag anak, no? Kay makita man akong uban nga ga push og pram nga bisag golfing <laughs> nahibata ka uban. So mao ni among ginabuhat sa isa't isa. Ang uh, i-appreciate niya akong mga buhat nga dili uh, financial ang akong tabang kundi para ma-easy ang iyang kinabuhi samtang uh, kami gauban nga mag-asawa. So karon sugdan na nato. twenty eighteen didto mi nagkaila-ila sa Miami. Si Bruce nilaag niya siya sa Miami kay nangita siya og business opportunity sa Miami. Na siya kauban nga iyang empleyado, isa ang pangalan si Richard. So one week lang sila sa Miami. Tapos ako pod ato, bag-o lang jud ko nakipaghiwalay sa ako ang ex nga professional golfer. So kato siya nga ex nako, five months mi together. Tapos gihiwalayan nako siya kay nagpray jud ko sa Ginoo gyud. See, prayer pinaka-importante gyud. So gipray gyud nako ni sa Ginoo nga matagaan kog lalaki nga Dili dato. Wa ko ni wa ko nanghangyog dato. Dili dato, basta kuan lang na lang siya trabaho, um, hardworking ba, tapos pareha mi og kanang goal sa kinabuhi, magkasinabot mao gyud ang gi-pray sa Ginoo gyud. Tapos ang iyang gihatag sa Ginoo sa akoa, dili lang maayo nga bana kundi maayo pod nga mga pamilya didto sa uh, U K. Uh, blessed pud kaayo ko sa akoang mga in-laws. Grabe ka maayo ang Ginoo ba. Um, <laughs> emotional naman ang kuan, pero sa tanan gyud nga ako na bless gyud sa akoa, ang Ginoo gyud akong ipasalamatan kay <laughs> di man gyud na ihatag sa Satanas sa imuha. Ang ihatag sa Satanas sa imuha kay puro gyud mga kaguol, mga problema, mao gyud na iyang ihatag. So um, katong nag-meet mi sa akong bana diay kay nag-match mi sa Tinder kay katong gibulagan nako kong um, professional nga golfer nga ex, five months mi together. Kini ha, ayaw mo focus gyud sa kwarta. Kay katong ex gyud nako, professional golfer pa gyud siya sa P G A. Ang ilang golf school kay daghan kaayo sa iba't ibang mundo, pero mas daghan sa U S. So karon gibulagan nako siya kay wala wala ko nakita nga commitment ba, walay plano, pero five months pa gud mi gud, pero para sa akoa man gud, time is precious gyud. Nganong kailangan man ka mag-spend og so long para mahibaw-an ninyo nga kamo gyud para sa isa't isa? Para sa akoa gyud, you don't need a lot of long time para ma-realize ninyo nga kamo gyud ang gihatag sa para sa isa't isa. Okay man ang relasyon ato, buotan ka siya, um, maayo, happy mi, pero again, wa ko nakita nga commitment. So gibulagan nako siya, nagilaka ming duha. And then didto na ako uh, gi-activate ang akoang Tinder. Kay every time nga um, naa na ko'y mauyab, eh, deactivate gyud nako. That ako bitawng tanggalon gyud ang akoang uh, Tinder profile. Kay syempre, um, kuan mo ko kanang tinuoray ba ang akong um, nakipagrelasyon ko tinuoray. So katong wala namin sa akoang um, ex nga golfer, nag-activate ko sa Tinder. Tapos nakita, nagkuan ako didto, nag-check-check na ko left right left right <laughs> ana. For some reason, sa kadaghan nga akoang na-swipe right and left, siya ra gyud ako na-remember nga giunsa nako kato nga journey nga nagtan-aw ko siyang mga picture ba. Na-remember gyud nako nga sa iyahang first three nga pictures, wa ko ganahi kay mura siya bata gyud tan-awon. Oh, ganahan og bata gud tan-awon gud. Ani kato iyang last nga picture, na swipe right nako siya kay mature siya tan-awon. So ako siyang gi-swipe right, nag-match mi, nag-message din siya sa akoa immediately. So, uh, long story short, so nagila-ila na mi, naa siya sa Miami, seven days lang siya. Pero that time nga nag-meet mi, pa-end na ang ilahang time sa Miami kay again seven days raman sila, tapos four nights na sila katong nagkuan, nagmatch mi. First meeting namo, nanghanggat siya jet ski.
Ana ko siya ha, kay kabalo man ko naa siya friend nga kauban nga iyang empleyado. Ay hara ko muuban sa imong jet ski kung naa ko'y ma-invite nga friends kay awkward kay sa akoa nga naa kay kauban, uh, magkuan ta ila-ila ana, tapos ang imong kauban nag-inusara ana bitaw. So ana ko siya, sige, invite na ko akong mga friends. Pag-invite na ko sa akong mga roommate, tanan sila naay work that day. Ako lang ang naay work pero three p m pa ang ako ang schedule. So naa mi nagtrabaho tanan sa hospitality sa Miami. So niana ko siya nga sorry, di man sila tanan available. Dili na lang pud ko muuban kay maulaw ko. For some reason, fate gyud siya. Katong palarga na sila papunta didto sa jet ski area, nag-change ang akong mind. Nag-message ko sa iya, ana ko, sige, muuban na lang ko, pick up ako. So, nag-pick up siya sa akoa. Kini joker kay nahitabo kay <laughs> nag-pick up na ko niya sa among apartment. Paggawas niya, so nakita nako nga naay sakyanan nga Mercedes nga convertible nagpark nagpark sa labas sa among apartment. So mahilig man gyud si Bruce og ng Mercedes man gyud. So convertible ang iyahang gi uh, rentahan, girentahan lang to niya kay tsada man ang Miami kay di ba sunny, so nice mag-drive, city ana, tapos mga canals, beach, so makita nimo ang area. So nice didto gyud na naa kay convertible car. Karon, pag-park niya, so nakita na nako, ninaog na ko. Pero katong pag wala pa ko niya nakita, kay nagnaog pa ko sa hagdanan, ta siya nagpark didto ka banda. So naglakaw siya ginahinay, ako po nagnaog ko sa kanang hagdanan. Pagtan-aw niya sa akoa, ako man gud kay kung mag-meet up, hug man gyud kana bang beso-beso ba ana. So ready na ako mag-ing-ana. Ni ana ra ka sa kuha nga nag-shake hands, nakipag-shake hands siya tapos nilakaw. Mura kog iyang gibiyaan ko niya. Nidiretso siya balik sa sakyanan. Niana ko siya, ka-awkward ba ani nga tao? Unsa man to siya, wa siya ganahi sa akoa, unsa ba? <laughs> Istorya na lang gud. Samtang ga lakaw ko, nagsunod ko sa iya ha, naghunahuna ko nga wa man siya ganahi siguro sa ako ang tawhana ni. Istorya na lang gud kay shake hands ako niya tapos gibiyaan ko niya. Hi, tapos ka-awkward ba ani oy, first time gyud nako to siya na experience nga naa ko'y na meet up nga ing ato ang meet up. So anyway, so good, sunod na pud ko sa iya ha. Iyang friend nga si Richard, nasa sa atubangan naglingkod, gipabalhin niya sa likod. Ana ko, no, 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 no worries. Dito na ako sa likod mag, uh, sa na ay, maglingkod. So, dito na to nami. Tapos, pag-abot naman sa jet ski, nag jet ski nami, it was, ano, fun kay tanan, um, kay adventurous man kud, man pud kunuhay ko. First time pag ako to ng jet ski pag yun. <laughs> So, ayun, um, ano, nag-take turns mi sa jet ski. Ang jet ski, sige ka tumba kay ginapalupad man namo. So, after namo nag jet ski, hurot gud niya ang time ba nga ano tong kailangan jud ko mo uli bitaw kay gusto niya siya mag istorya. Interesado gyud, nakita na ko nga interesado gyud sa ako gyud. So katong iya na akong gihatod, pagkagabi ikato na ko sa work, nagsige siya chat, nagsige mig chat.
Iyang gi-ask nga kung pwede daw mi mag-dinner together. So ana ko siya nga sige, the next evening kay naa man ko'y work gud nga morning. The next day akong work kay morning na, dili na panggabi. So the next evening, nag-meet na pud mi. So second meeting namo to. Nag-dress ko og black tapos gi-ponytail nako akong buhok. Ako siyang gipangutana, nganong awkward kay ka sa first meeting namo kay bold man jud ko mga istorya bitaw, ibig sabihin kanang um, mo confront jud ko ba, mangutana gyud ko ba, dili ko maulaw. So karon nangutana ko siya ha, nganong awkward kay katong first meeting namo? Abi nako nga wa ka ganahi sa akoa kay imo lang akong gi-meet, gi-shake hands ko nimo, i ready kay ko nga mo kuan ba, beso-beso ba, hug ana. Tas imo kong gibiyaan. Wa man kay wala man lang kay giingon nga uh, follow me or something <laughs> like that. Ana ko siya nga ngano man, unsay unsay hinungdan? Ana siya, gigwapahan daw siya sa akoag maayo daw. <laughs> Mauron. Kato man gud sa Miami ko, kuan kay ko tanan, kanang fit gyud kay tanan ko ba kay sige kog exercise lagi everyday, sometimes twice pa jud ko exercise ato, tapos ang akong pagkaon gyud ato kay control gyud kay nako akong pagkaon, akong calories. So fit kaayo ko, naa pa jud ko'y abs ato, pero dili gyud kay grabe nga ano ta, murag makita gyud murag pandesal bitaw, pero flat kay kong tiyan gyud. Tapos skinny kaayo ko, um, long hair, tapos ganahan ba sila mga kung ano, mga puti no, kanang long hair, tapos silky nga long hair, tapos nga ako ang pagkatan tan gyud kay tanan kay perminti gyud ko sa dagat, gasige jud ko pabulad sa dagat. So mao ditong gigwapahan siya sa akoa din, mo na naulaw siya ba, nikalit siya, di siya kabalo kung unsay iyang buhaton mo nin. <laughs> Iya lang kong gi-shake hands tapos nidiretso siya balik sa sakyanan. So mao to'y dahilan daw. So I don't know kung tinuod gyud to no, pero I'll take it as oo, siguro tinuod to kay na awkward siya pa, murag naulaw siya nga wa siya kabalo kung unsay iyang buhaton. But anyway, didto nagsugod ang amoang uh, first evening meal namo. Daghan ka siya gibuhat-buhat nga mga tricks-tricks nga kanang chopsticks trick kay nag didto mi nagkaon sa kanang Chinese nga restaurant that day. Daghan ka siya tabian kas tanan siya. After sa among meal, mag eleven p m na, na ako atoy kanang murag birthday sa akoang roommate. So mag get together man ato sa restaurant. So iya akong gihatod sa among apartment. Nagpahatod ko. Tapos ana siya kung okay ba daw nga muuban ko sa ilahang apartment. <laughs> Oh, ayan na, di ba? Ana ko siya nga sorry, dili pwede. The next day man gud ato kay muuli na sila. Ay, I mean, muadto na sila sa Las Vegas kay naa din sila kuan kanang get together sa Las Vegas kanang sa about sa work ba.
Sa tawag ato ay basta event nga about sa ilang e-commerce nga business sa Las Vegas. So wala ko niuban sa iyaha. Karon nangay lang siya kiss. O sige, kiss na lang mi. Ana, and then continue pa gyapon among communication. Bisag katong nasa sa Las Vegas na, hanggang nakauli lang siya sa U K, sige mi og call. Grabe gyud ang among call gud. Ang na-remember gyud nako nga ang pinakataas nga phone call namo, uh, WhatsApp video call, twelve hours, di ba? Grabe, twelve hours. Pero sa sige na mog tawag ana, wala gyud niya na mention nga perminti tugnaw sa U K. For some reason, wa niya na mention ha. In two weeks nga sige mig istorya, na mention niya sa kuha nga wala siya plano matigminyo ug wala siya plano magkaanak. Ana ko siya nga, no, that's fine kay nagustuhan nako iyang batasan. Um, nagustuhan nako nga dili siya kanang bitong bastos nga, nga tao. Pero nakasabot ko nga friend ra mi, nga walay panguyab ana, di mi uyab ana. Pero gaspend kog time og daghan sa iyaha. Unya, ang akong Tinder ato open pa gyapon kay kabalo man ko nga dili mi uyab, no? So open pa gyapon to siya. After three weeks, nakadawat kog bulak. Gasunod-sunod ang bulak. Tapos nakabutang dito Bruce sa iya gikan ang mga bulak. After one month, nakadawat ko og ring sizer. Tingala ko, ha? <laughs> Pero nakasabot na ko ato kay syempre di man ta ko ano. Nakasabot na ko ato nga katong ring sizer is na siya plano magpalit og singsing. So, pero wala po ko nakakuan nga unsa ba to pang proposal nga singsing o engagement ring, basta nagkadawat ko ring sizer. Tapos nangutana siya sa kuha sa video call kay puro video call pag ito among gibuhat. Nangutana siya sa kuha kung unsa akong gusto nga design nga singsing. Ana ra pud ko nga naragot sa imuha gud. Magbaliwala <laughs> lang pud ba. Ana, so katong after one month nibisita siya utro. Didto mi nag joyride mi, nag road trip mi. Na ako'y natan-awan nga isa ka video ang iyahang gi-propose, ang iya bitong gi-suggest kay before ka matigminyo, pag road trip mo sa imong partner para ma-experience ninyo ang uncomfortable nga sitwasyon o unsa man ang inyong ang pag, pag-uban ba in that moment nga ga road trip mo, kay dili man gyud komportable ang mag road trip, no, kay dili ba anang namo sa balay nga komportable makahigda na bitaw. Tapos nag-adto mi sa lahi-lahi nga town sa Miami, niadto mi sa NASA, niadto mi sa Old Town, basta daghan mi giadtuan. So after sa road trip namo, um, nibalik mi sa Miami, tapos nag-spend mi og one night sa sister hotel kung asa ko nag-work. Last day na to niya kay kinabukasan mo mo balik na sa U K. Naglingkod mi sa sand, uh, na, naglingkod siya ana, tapos ako na siyang atubangan, ana siya.
Didto gyud namo na feel sa isa't isa nga kami gyud ang para sa isa't isa. I don't know, for some reason, naa mi picture together ing at kato nga sitwasyon. Ingon ko sa iyaha gyud nga, kabalo ka, this this picture mao ni ang sitwasyon nga didto nako na feel that time nga nag-cuddle ta didto sa atbang sa dagat. Naglingkod ta sa sand nga nakaingon jud ko sa akong kaugalingon nga ikaw ang para sa akoa. Mao pud iyang na-feel pud diay. Pero that time wala pa gyud nag-ingon sa amoa nga I love you ana ana. Wala pa gyud I love you nga gi um, gibigkas ba. So niuli na siya, siyempre nasad ko, naghilak ko ana, nasad po kay tanan siya. And then one month nga nag-passed since nagduaw siya sa Miami, nag road trip mi. Nihangad siya sa akoa nga magkita mi sa San Francisco. Katong nagkita mi sa San Francisco, ten days to siya. One day, uh, early morning, iya akong gipugos nga moadto mi didto sa highest peak sa San Francisco. Pag-abot namo didto, grabe ka fog, grabe wa mi makita kay grabe man ka fog kay highest peak man niya, early morning. Wa may makita namo nga dalan kay pati laging buntaga lagi. Pag-abot didto, parte pong hangina. Di niana siya nga adi na lang diri, adto na lang ta sa kuan kay wa tay makita. <laughs> Plano dito niya nga mag-propose didto. Di ba na-mention nako nga katong pag next visit niya nga nag-road trip mi sa Miami, wala gyoy nag-mention og I love you or nag-ingon sa isa't isa nga I love you kay medyo nay pagka-pride pud ko ba kay kabalo ko nga na fall in love na ko sa iyaha, pero wala jud ko niingon og I love you sa iyaha. Kay di ko gusto moingon first, kay gusto nako siya ang moingon una. So katong nasa San Francisco na mi, naay fortune cookie nga factory sa San Francisco. Ni linya mi didto, naay queue didto nga pwede ka mosulod, motan-aw sa ilang gipangbuhat, tapos pwede pud ka magpalit og kaugalingon nimo nga fortune cookie ug sulatan nimo unsa tong imong isulat sa fortune cookie nga letter. So naglinya mi didto, katong hapit na mi sa sulod, nag-ana ko sa iyaha nga. So pag na kung unsa mong isulat diya sa fortune cookie. Ah, siya, unsa man akong isulat siya nga, bahala gud ka gud bisan unsa. Akong gibutang didto, I love you. Bruce Mead akong gibutang. After sa fortune cookie, gidala namo na siya sa amuang hotel. Tapos, ana ko siya nga, sige, open na nato ni. Di ko niya gusto nga i-open ang fortune cookie. Pag open namo, nagdungan mig open. Ang nakabutang pud ay siya hapod kay I love you pud ay <laughs> nakabutang. So mao to ang amo ang first nga I love you sa isa, sa isa't isa sa fortune cookie. Di ba? <laughs> Amazing. Interesting pud ba? The last day na nga mag-end na ang amuang kanang stay sa hotel, nag-propose siya sa hotel. So nag syempre nag-yes pud ko ana. Tapos ana sa kuha nga pag kuan na resign na sa imong work kanang uli sa Pilipinas kay para mag-apply daw ko og U K fiancé visa.
So gikan sa April to siya nag-match mi sa kuan Tinder, April. Tapos one month ang nilabay, tapos um, June nibalik siya sa kuan Miami, nag road trip mi. Tapos one month ang nilabay na pod, July. Tapos August nag-propose na siya sa San Francisco. Pero within that time nga nako sa Miami, nagsige siya padala sa akuag bulak sa San Francisco. Before mi naghiwalay, gignan jud ko niya nga pag mag-uban na ta, dili na ko maglisod og hatag sa imo og bulak. Hantod karon gyud gasige siya palit og bulak.